Uy, ba't nandiyan ka?
Inaantay kita dumaan eh.
Hinintay mo ko?
Oo.
Gabi na.
Nakipag-break na ako sa boyfriend ko eh.
Ano?
Nakipag-break na ako.
Nakipag-break ka sa boyfriend mo?
Oo.
Eh, ba't ka nakipag-break?
Tanan mo na lang ako.
Ano?
Tanan mo ako.
Itatanan kita?
Oo.
Eh, hindi pwede. May asawa na ako.
Sige na, kasi nakipaghiwalay na ako. Ayoko na dun eh.
Eh, ba't ka kasi nakipaghiwalay dun?
Ayoko na nga dun.
Bo,
Ayaw naman sa akin ng magulang niya eh.
ano ba naman yun? Hindi pwede ako sumama sa'yo kasi may asawa na ako.
Iba mo na yung asawa mo.
Oh, hindi pwede.
Sama ka na lang sa akin.
Bumalik ka na lang doon sa boyfriend mo.
Ayoko nga dun.
Eh, ba't ayaw mo?
Wala man ako mapapala dun eh.
Ano ba naman to?
Wala naman trabaho yun eh. Ikaw meron.
Hindi nga pwede.
Oo.
Kaya, uuwi na ako eh.
Kanina pa ako nag-aantay dito, oh.
Eh, kaya nga hindi ko naman sinabi maghintay ka. Ba't ka kasi
Naantay nga kitang dumaan eh.
Ba't ka kasi naghintay?
Siyempre, alam kong dadaan ka dito.
Grabe naman to.
Ano? Sama ka na.
Makipagbalikan ka na nga lang doon sa boyfriend mo.
Ayoko nga dun eh.
Ha?
Ayoko nga.
Eh, bakit nga ayaw mo?
Wala nga trabaho yun. Wala akong mapapala dun.
Hindi naman kasi.
Eh, ikaw, masipag ka.
Masipag nga ako eh.
May trabaho ka pa.
Siyempre para sa pamilya ko yun, kaya masipag ako.
Ano ba naman to? Nakipag-break pa ako tapos ganyan.
Eh, hindi ko naman sinabi makipag-break ka doon.
Sige na.
Ha? Eh, hindi nga pwede. Hinihintay na ako ng asawa ko.
Hindi kita padadaanin.
Hindi pwede.
Hanggat hindi mo ko sinasama.
Kinukonsensya mo pa ako.
Tara na.
Ano ba naman to?
Ayan, gagawin ko ang lahat.
Ang gagawin mo lahat.
Sige na.
Grabe ka naman, di pa pwede yun.
Magiging masaya ka.
Eh, pwede. May asawa na ako. Baka mamaya, hinahanap na ako nun eh.
Magiging masaya ka sa akin. Tara na.
Magiging masaya ako sa'yo.
Oo.
May asawa ako, di pa pwede.
Tara na. Ano ba naman to?
Makipagbalikan ka na lang sa boyfriend mo.
Ayoko nga doon.
Yung boyfriend mo, mapogi. Mas matangkad pa.
Pogi eh. Wala namang ano yun.
Di ba? Walang.
Trabaho.
Eh, ba't ako?
Tamad-tamad.
Tamad din naman ako eh.
Masipag-sipag mo kaya.
Tulog ako lang tulog din eh.
Ano? Sama mo na ako.
Sasama ka sa akin.
Oo. Magpakalayo-layo tayo. Iwan mo na yung asawa mo.
Eh, paano Eh paano yung pamilya ko pag nagpakalayo-layo tayo?
Iwan mo na nga lang.
Iiwanan ko para sa'yo.
Oo.
Eh, di pa pwede yun.
Sige na.
Kawawa naman yun. Nag-aaral pa yung mga anak ko tapos sasama ako sa'yo.
Sige na.
Humanap ka na lang ng ibang lalaki.
Gusto ko nga sa'yo.
Ha?
Gusto ko sa'yo eh.
Gusto mo sa akin?
Oo.
Hindi naman to.
Ano na, tara.
Eh wala akong damit.
Huwag ka na Bumili na lang tayo.
Ito lang ako.
Marami ka namang.
Magtatanan tayo.
Oo.
Ito. Sige, tara.
Tara.
Oo, eh, wala ka ng boyfriend, sabi mo eh.
Oo.
Sigurado ko ah.